Hi, ako nga pala si Kuya Jess at ito ang aking kwento. Tara, samahan niyo ako. Tinawag nga ako ni tatay at bibili nga daw sila at kaya tinabi na natin ito ating kariton nga natin dito sa gilid. Naitabi ko na at kumuha na tayo ng apat para nga lagyan. Nakakuha na ako at sinimulan na natin at para nga lagyan. At tayo nga nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan. Nalagyan ko na at pumunta na nga tayo doon kala tatay at para nga ibigay. Nabot ko na at pumunta na tayo dito nga sa ating yung kariton. At habang natayo nga ako dito at may lumapit nga na mga bata at yung pa-shoutout nga daw sila. At tayo nga shoutout nga sa inyo mga pogi at pagkatapos nga tiyan lumakad na nga tayo. At habang naglalakad nga ako tiyan tinawag nga ako ni kuya at kaya tinabi na natin ito ating kariton nga natin dito nga sa gilid. Tabi ko na tiyan sinimulan na natin at para nga lagyan. Tayo nga nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan. Nalagyan na tiyan sinara na natin. Nasara ko na tiyan lumakad na tayo at para nga iabot nga itong ice cream nga ni kuya. Nabot ko na tiyan sinuklian ko na nga siya. Nasuklian ko na nga siya at lumakad na nga tayo. At kaya sinimulan na natin ang ating nga paglalakad at ayun nga nagpatuloy nga lang tayo sa ating nga paglalakad. At habang naglalakad nga ako tiyan tinawag nga ako Lapogi at yung pabili nga daw sila at kaya tinabi na natin. At ayun nga nagpatuloy nga lang tayo at para nga bigyan nga sila. Kaya kumuha na tayo ng apat, yan nga sinimulan na natin at para nga lagyan. Nalagyan na tiyan nga sila ng pinipig at yan nilagyan na natin. Nalagyan na tiyan, nabot ko na ay pogi, nabot ko na tiyan, kumuha pa tayo ng isang apat para nga lagyan. Tayo nga nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan, nalagyan na tiyan, binigay ko na dito kay Pogi. Nabot ko na tiyan, lumakad na nga tayo at yan nagpatuloy na tayo sa ating paglalakad. Hindi pa nga nakalayo at yan bumili nga ulit sila at kaya tinabi na natin ito ating kariton nga natin dito nga sa gilid. Naitabi ko na tiyan, kumuha na tayo ng kapat para nga lagyan at yan nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan. Nalagyan ko na tiyan, binigay ko na dito kay Pogi. Nabot ko na tiyan, sinara na natin ito ating kariton. Naisara ko na tiyan, lumakad na tayo. Tayo nga nagpatuloy na tayo sa ating paglalakad. At habang naglalakad nga, tinawag nga kala Pogi at yan tinabi na natin ito ating kariton nga natin dito nga sa gilid.
Shout out! Shout out sa Barangay Longos! Natin. Dito.
At tayo nga nagpatuloy nga lang tayo at para nga pagbilhan nga sila at yan nga sobrang kulit nga nila at pero nakakatuwa. At pagkatapos nga tiyan nalagyan ko na tiyan ang iya sila ng pinipig at yan nilagyan na nga natin. Nalagyan ko na tiyan, binigay ko na dito nga kala Pogi. Nabot ko na tiyan, lumakad na nga tayo at yan nga nagpatuloy na tayo sa ating nga paglalakad. Mag-alas 2 na nandito na ako sa may Tumana at habang naglalakad nga at yan tinawag nga kala Pogi. Kaya tinabi na natin ito ating kariton nga natin dito nga sa gilid at para nga pagbilhan nga sila.
Shout out sa mama ko. Naka-video pala si Idol eh.
After nga na tiyan, nagpatuloy nga lang tayo at para nga bigyan nga sila. Kaya kumuha na tayo ng kapat para nga lagyan at yan nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan. Nalagyan na tiyan nga sila na pinipig at yan nilagyan na nga natin. Nalagyan na tiyan, binigay ko na dito nga kala Pogi. Nabot ko na tiyan, lumakad na tayo ulit. At habang naglalakad nga at tinawag nga ni Kuya at kaya tinabi na natin ito ating kariton nga natin dito nga sa gilid. Naitabi ko na tiyan, kumuha na tayo ng kapat para nga lagyan at yan nagpatuloy nga lang tayo at para nga lagyan. Nalagyan na tiyan ang sila na pinipig at kaya nilagyan na nga natin. Nalagyan na tiyan, binigay ko na dito nga kay Kuya. Nabot ko na tiyan, lumakad na tayo ulit. Yun nga, hanggang dito na lang. Paalam. Thank you for watching.